Mapagpalang araw mga ka-nurse, nandito na naman tayo para magtalakay ng isang topic. So ang pag-uusapan natin ngayon ay kung ano nga ba ang tama na posisyon para sa mga nanay kapag sila ay natutulog. Actually, alam natin kung gaano kaimportante ang pagtulog lalo na sa mga buntis. Isa itong importanteng bagay para ma-regain nila ang kanilang strength, para sa proper development ng kanilang mga baby, at para sa kanilang magandang kalusugan. Unfortunately, marami sa mga mother kapag ka sila ay nagbubuntis at lalo na kapag malaki na ang kanilang tiyan, nahihirapan at marami na silang nararanasan na mga pagbabago that lead them para hindi makata- makatulog ng maayos. At itong mga bagay na ito, kapag hindi nakakatulog ng maayos ang mga pregnant women, so makaka-apekto ito sa kanilang kalusugan maging sa kanilang mga baby. Actually, sa pagkakaalam natin, meron tayong tatlong, uh, types ng posisyon. Isa yung kapag nakahiga, yung pangalawa ay pagka nakadapa, at yung pangatlo ay kapag ka nakatagilid. So ano nga ba ang best pregnancy position kapag natutulog? Karamihan ng mga doktor, they are highly recommending na matulog ang pregnant na nanay sa kanilang left side. Actually naman, either left or right ay okay lang naman kung tutuusin. Kaya nga lang, kung ang pinag-uusapan natin ay ang best sleeping position, position ay left side. Kasi nirerekomenda ito ng mga expert dahil unang-una, ito ay nakakatulong sa kanila para ma-improve ang circulation ng blood, para ma-relieve din sa pressure, at para ma-optimize ang blood flow. Samantalang kapag matutulog, tagilid pero sa right side naman, so yun nga lang, magkakaroon ng block somehow sa circulation ng blood papunta sa baby. So, kung alam na natin, yun nga yung best recommended, di ba? Yung matulog ng nasa left side. So, ngayon naman, ano ang kailangan nating i-avoid? So, syempre, ang i-avoid ninyo yung mga nanay dyan na mga buntis, no? Pag matutulog kayo, umiwas kayo ng, syempre, nakadapa. <laughs> Okay? So, bakit nakadapa? So, syempre, pagka nakadapa kayo, yung stomach nyo yung nakapress na ganyan, so, maiipit yung tiyan nyo and that will be not comfortable. Pero actually, if that will help you para maging maayos ang inyong pagtulog, po pwede pa natin yung itolerate yung pagtulog ng nakadapa kapag uh, mga sixteen to eighteen weeks. Kasi hindi pa siya ganon kalaki, hindi pa siya masyado maiipit. But kung ito ay palaki na at lumalaki na ang inyong tummy, hindi na maganda na madadaganan siya. Mahirapan na kayong huminga, tapos, uh, hindi na kayo magiging komportableng matulog kasi nagkakaroon na ng pressure. Kasi nga, di ba, yung stomach, kapag ka dinaganan mo siya, yung tummy mo, so mapupush niya inward. So magkakaroon kayo ng problem somehow sa inyong stomach at saka unsafe talaga siya para sa mga baby. So, eh, paano naman yung sleeping doon sa pagka nakahiga or nakatihaya? Okay ba yun? Iwasan din daw po yun. Pero again, Kung medyo maliit pa yun tiyan at tolerable pa, okay lang naman din kung yun ang komportable. Pero sanayin nyo na hanggat hindi pa ganun kalaki yung tiyan nyo, na natutulog kayo ng naka-side lying, iwasan nyo na yung nakatihaya. Dahil kapag lumaki na yung tiyan nyo, hindi na talaga maganda na nakatihaya kayo pagtulog. Yung bigat ng tummy nyo, yung fluid, yung bigat ng fetus, madadagan sa inyo yan or sa mga vital organs nyo. Mahihirapan kayong matulog. Yun, po pwede kayong magkaroon ng upset stomach, tapos magka-problema sa inyong intestine or digestive problem. Kaya naman, iwasan ang pagtulog ng nakatihaya. So, ulitin natin. Kapag ka nakatihaya, no, no. Pagka nakadapa, mm, okay sa early pregnancy, pero sa after ng eighteen weeks, twelve to eighteen weeks, dapat hindi nyo na yung ginagawa yung nakadapa. At sa later part kasi ng pregnancy, kapag ka nakadapa, magki-create ito ng constriction, okay, ng blood flow. E di tagilid sa right side, sa right side, komportable rin, pero mabablock nito somehow ang pagdaloy ng dugo papunta sa baby nyo. Don't panic, hindi naman po pwedeng palaging nasa left lang kayo ng nasa left, diba? Once in a while punta sa right, then punta sa left. Tagalan konti sa left, once in a while punta sa right, tapos punta ulit sa left. Pero ang pinaka-best, highly recommended na position ay ang left side. Yun yung pinaka-safest position kasi that optimize the blood flow papunta sa baby nyo para sa kanilang development and nutrients, at it increase your comfort as well. So anong mga maipapayo natin na tips for finding the best pregnancy sleeping position habang kayo ay nagbubuntis? So unang-una, mag-invest kayo sa mga comfortable pillow. Mag-create kayo ng optimal, uh, sleep environment and routine. Yung anong oras kayo matutulog, make it a routine, uh, mga activities ninyo, yung environment nyo, yung inyong temperature, room temperature, makakatulong din po yun. Tapos yung mga machine na po pwedeng mag-lessen ang noise dun sa, sa room nyo, sa paghabang kayo natutulog. Tapos i-avoid nyo yung T V, computer, yung mga cellphones ninyo. Pero number three, don't, don't take any sleeping aids. Lalo na yung mga bigla-biglang mga iniinom, pampatulog, hindi po pwede yon. Hindi po highly recommended, hindi po siya recommended at all, at kailangan po with prescription ng inyong doktor. Mag-try kayo ng mga relaxation technique, meditating, stretching, use ng mga app, merong mga relaxation technique dyan. Limit nyo po yung caffeine intake. Okay? Kasi mahirapan kayo talaga matulog. Uh, mag-hydrate, uminom ng mga tubig dahil isa sa mga nagiging rason kaya hindi nakakatulog ng maayos, nagkakaroon ng cramps, sumasakit ang mga legs nyo. So, kailangan keep yourself hydrated. Isa yan sa paraan para hindi kayo palaging pinupulikat. Siyempre, pag pinulikat kayo, mahirap, diba? Tapos magigising kayo, hindi na kayo ulit makakabalik sa dati niyong pagtulog. Yun, pwede rin yun na yung position ng head ninyo slightly elevated.
Okay? Slightly elevated na ganon. So, para hindi kayo nahihirapan huminga kasi pag lumalaki na yung tiyan, tapos sumasagad na hanggang dun sa pinakataas, yun, nahihirapan ng mag-expand, nahihirapan na kayong huminga. So, yun lang po ang final natin. Kailangan left side lying, best comfort at mas safe at mas uh, beneficial para sa inyong baby. Kapag may problema kayo, nahihirapan kayo, make sure na uh, ayusin ninyo, makipag-usap kayo sa inyong mga doktor para may suggest sa inyo or kung merong ipapagawa sa inyo or ipapainom sa inyo na safe para sa mga nagbubuntis, mas maganda. So, yun lamang po for now, guys. Sana po nakatulong ang video na ito. Don't forget to like and subscribe to my video. Bye mga ka-nurse!